Abot na ako dito sa Dumaguete.
Guys, so for today's video naman guys, etong lamisa na naman yung project natin. Ngayon lang talaga siya maaasikaso. Parang akala mo talaga may malaki kaming business dito at ngayon lang <laughs> naasikaso. Ayan. Yung si Papa ko, yun namang kanyang short. Muntik ng maklorinan. So, ayan na guys, naipalabas na namin to ni Papa. Kikiskisan niya to. Ako maglalaba muna ako. Yung ano na lang talaga, foam. Maghahanap ako. Ano kayong magandang kulay, no? Nung damit ng foam. Ayan na guys. Ba.
Klaro kayo mga
Since marami pa yung varnish guys. Iba kasing klaseng ano, itong binili nila na ano, na varnish. Parang basta maganda. Parang glossy glossy. Ang finish niya. Kaya talagang inanuhan, dinoblihan ni Papa yan. Pero yung sabi ko, yung sa may upuan, hindi na idadamay kasi nga bibilhan din naman natin ng foam. Ito yun, oh. Ayan. Ayan, klase na varnish. Pilaw gani ito ni 7, 500 something di ay. Ayan.
Tulog-tulog kayo ng mga.
Umabot ng gabi guys kasi bumili kami ng varnish na mahogany para pumula.
Pula na na. Malay mo gani.
Ah, pula ra ni. Ay okay ra pud kaayo dayong sapawan ato. Ugma.
Gutom nga na talaga siya, guys. So, wala kaming mesa dito, kami sa labas. Ito yung bed sa kwarto nila ni Leo. Mali mga tabla lang to, guys, na ginawang ano, na bed frame. Ayan. Nilabas. Kasi si CK, yung maliit, in 2 months, gagapang-gapang na yun, delikado. Kaya dito to sa labas. Ang tuyo namin, guys, palutpot, dili kita, ngit-ngit mga diri oy. Palutpot nga isda. Ang kalamunggay i-mix yours, yours ang kalamunggay. Pag ganyan pala kita si Ayush mo. <laughs> Gigutom di ay ni. Ah, kay wala man di ay nako ni siya pa is nakakaniha. Wala ka nagtimo kaniha yos, no?
Nakaon?
Unsa gikaon nimo?
Ito ay itlog.
Oh, itlog. Kaniha to mod to. Kung masakit ang ngipin ko, guys. Ay, man, nakaschedule nga kasi dapat ako ng bunot nung <laughs> December 12. Hindi ko itinuloy kasi nga
Di ka.
Maraming party na sunod-sunod.
Okay.
Yung Christmas party ng team namin. O, schedule ko ng bunot 12. Christmas party namin 13. O may hustisya ba yun? Hindi ako makakakain. Kinancel ko. Sabi ko ngayong January. Ayun, masakit yung ipin ko. Nag-start ito nung 31. Pero kumain pa rin ako, guys. Nang inihaw-ihaw. Gangulngul. Gasa man ngulngul, uy. Makirot-kirot siya. Ay, ambot lang. Murag, dito na talaga siguro ako si sexy.
Mabantayan ko le.
Oh, gabantayan man tika na gani.
Bantaya, kay mga ko tubig.
Ah, okay. Oh, sige, pagkuha ng tubig. Pagdali na, pagkuha tubig, daghana na para makainom pug ko. Sabi ko, damihan niya ng tubig para makikiinom din ako.
Oh, di ba? Kaloka, natinik siya ng tuyo. Kasi kinakain niya kasi yung ulo. Gusto niya kasi kumain ng ulo ng tuyo. Sabi ko, huwag niyang kainin. Kay ang palutpot, sapsap yan, di ba? Pag sa Tagalog. Ano siya? Matigas ang ano ng ulo niya. Yung tinik-tinik. Mabuti na, ano siya, nadala siya.
Ikaw na pod.
Pinalunok ko siya ng buong rice. <laughs> Enough na, nak. Yung ulo, ang ulo gani na kayo kan alagi. Ihatag sa iro. Ihatag ni Rex.
Ikaw dito ha?
Manguha ako ng bayabas, guys. Good morning pala. Wala na kaming ganong gagawin ngayon. Medyo relax-relax lang sa ano, araw na to kasi ay, nakaset na yung mga ito, palay. Malinis na rin siya. Hopefully, by the end of this month, makakapag-harvest na tayo. Mga kong bayabas. Then, dito, yun o yung mais. Malaki-laki na siya. Dali lang. Madulas. Ah! Na. Muntik na akong madulas. Ayan. Sadyang hindi na nilinis ng husto itong mga pilapil. Gawa ng mapapakinabangan ito ng mga kambing pagka naani nitong palay. Dito natin lalagay yung mga kambing. Ayan. Pero ito malinis na malinis. Kakakuha ni Papa yan pangkain ng kalabaw. Ayan, dito ako. Parang hindi naman dinadaanan itong ito. Ayan. Diba? Sabi by the end of the month, pwede na to. Kasi buo na tong mga ano nila eh. Yung bunga. Tapos, ewan ko, hindi na siguro kami makakapag third cropping, guys. Kasi yung ulan hindi na, ano eh, hindi na masyadong maulan. Kaya, baka wala na kaming third cropping. Pahinga na lang muna tong ano. Pahinga muna yung bukid. Tapos, itong mga gilid, siguro tataniman namin ng watermelon ulit. Pero nakakapagtanim na si Papa ng watermelon. Ewan ko kung saan niya nilagay. Diyan daw sa may maisan.
Yan, dito, dito, ayan. Kasi, yung watermelon, ayaw nila ng basa, di ba? Sobrang basa ng lupa. Malunggay. Saan kaya nilagay ni Papa? Ay, ayan! <laughs> Nakita ko lang. Ayan oh, watermelon. Ito, pa ganyan. Itong mais dito. Malinis tong maisa namin dahil inisprayhan to ni Papa. Bago. Uy, wala na. Ay, bunga. Marami tong bunga eh. Ayun, dyan na yung kapatid ko, guys. Walang bunga. Andyan na yung kapatid ko. Uwi na ako. Ah, hanggang dito pala yung watermelon ni Papa. At may malunggay pa pala siyang tinanim. <laughs> Ayan o, nakita ko lang yung malunggay na tumubo. Halo-halong mga gulay ulit itong mga nandito. Last time kalabasa, may watermelon galing ka. Kaya lang, yung watermelon last time, kinakain lang nung manok. Yung mga manok na ano, gala. Hindi yung manok namin kasi manok namin nakakulong yan sila eh. Yung mga manok na gala ang kumain. Manok ng tita ko. Uwi na ako. Nagpabili ako kasi ng sardinas para may ano, may sabaw kasi nakita ko may miswa sila. Sabi parang ang sarap kumain ng sardinas, miswa. Sarap yun, di ba? Mainit talagang kakainin. Ayan. Hindi pa sila nakapag ano, ani ng tubo lahat dito. Pag nakapag-ani, maaliwalas na naman yung paningin namin dito. Malalakas ang mga boses namin dito, guys, para kami nag-aaway. Ayan. Palibhasa kasi, wala kaming mga ano, <laughs> wala kaming mga worries kasi wala naman kaming kapitbahay. Di ba? <laughs> Ayan.
<laughs> Pero palubat na lang yung battery niyan, guys. Ngayon ko pa lang yan na videohan na ginamit niya. <laughs> Kaloka. Oo. Oo, oo. Masagasaan ang dinosaur, Yosh. Oh. Guys, so nandyan pa rin yung floor mat natin. Hindi namin ikinabit. Sabi ko kay Papa, huwag mo nang ikabit. Nag-aalanganin kasi ako gawa ng kahapon. Trinay namin anuhin. <clears throat> Trinay namin tanggalin to, guys. Muntik nang maghiwa-hiwalay. <laughs> Kasi, yung ano, wala na. Parang ang tibay lang pala niyang tingnan dito sa labas. Ito. Pero malapit na pala siya. Murag kanang gianay na ba sa Bisaya. Sabi ko, Papa, baka bilhan ko yan ng ano, next week ng marine. Para gawa kami ulit ng ganito or ano na lang. Sabi kasi ni Mama, marine plywood, yung yun yung ginamit namin para dito. Eh, dalawang pirasong marine plywood to. Last time na ano, binili namin. So, kailangan namin, sabi ko, bili na lang ako siguro, baka na, ano, next week, sabi ko sa kanya. Na yun, saka namin ilalagay dito. Diyan. Or sabi ng kapatid ko, mas maigi semento, parang ganun lang din daw yung gagastusin namin. So, titingnan namin to next week. Sabi ko, tingnan nyo, dahil basta yung tipong kayo lang ang gagawa. Wala na ibang gagawa. Kasi yung kaya nyong gawin. Kasi, ano eh, syempre additional expenses kapag paggawa pa ng iba. Tapos kailangan hanapin pa nila yung kabilya dyan para maikabit yung ano. Or ewan ko kung paano nila gagawin. Or another option, sabi ng kapatid ko, either yan, itong sa ilalim.
Diyan mag-aano. Ito, gagawa na lang ng takip tong nandito. Parang naisip ko, parang ito mo yung the best para may malaking space na kami dito sa kusina. Kasi yan, oh, ito lumang-luma na kasi ito eh. Mga nag-aano na tong mga, ayan oh. Ito hindi na matatanggal. Kasi parang yung pintura siya na tumulo dito sa haba ng panahon. Or another option, guys. Yun nga sabi ko, yun sa ilalim ng mga ano. Ito ilalim to ng lutuan eh. Ito. Tanggalin ng TV. I-let go na kasi yung TV. Hindi pa na let go, let go yung TV na yan eh. Nasira. <laughs> Tanggalin tapos lagyan ng ano, ng pintuan lang. Para, o ano. Parang dyan na ilalagay yung mga ibang mga gamit, diba? Yun guys, yun yung sabi ko sa kapatid ko. Tingnan natin ano yung pinaka the best na option. Pero para sa akin, maganda tong ano, sa ilalim ng hugasan, tsaka ilalim ng lutuan. Diba yun yung uso ngayon, yung parang may mga pintuan yung sa ilalim ng mga ganun. Para at least lumuwang. Wala na to. Mga kaldero lang naman kasi yung nasa loob niyan, guys. Mga kalde-kaldero lang yan ni Mama. Tsaka kung ano-anong mga gamit dyan. Eh kung wala yan, maluwang yan dyan, banda. Tapos, di ba? Malinis. Tingnan. Kaya yun nga, sabi ko kay Papa, wag mo munang lagay yung ano, yung floor mat. Saka na lang pag na ano, kay maaalanganin eh, pag nilagay na siya. Tapos, ididikit pa man din namin. May pandikit na pala akong nabili. May ididikit kasi namin. Yan siya dito sa, ano, sa sahig mismo. Para hindi mangangamoy putik pag nabasa. Kasi madalas nababasa dito, talsik-talsik galing sa pinaghugasan or maghugas ng kamay yung mga bata. So, yun. I will update you next week, guys, regarding this. Wow. Ngayon, babalik na naman ulit ako ng Dumaguete. Siguro ngayong alas 5 ako aalis. Magkakape lang ako. Kasi parang sabi ko, alis ako ng alas 9. Ang init kasi masyado sa biyahe. Parang sakit sa ulo. Maglabad yun akong ulo, guys. Inig-abot sa pagdating ng boarding house. Kaya, Siguro alis ako ng alas 5. Si Ayush tulog pa. Nagising lang yun para magbanyo. So yun guys, hanggang dito lang po muna. Happy New Year again! Hindi matapos-tapos yung Happy New Year. Baka yung hindi pa nabati ko dyan. Maraming maraming salamat. Ingat po.